Good morning mga kabisay! Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Kumusta kayong lahat? Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload, mga ilang araw na. At tayo ay medyo na-busy lang mga kabisay. So sana sa araw na ito, sa panonood nyo nitong aking video ngayon, sana ay nasa mabuti kayong pala kalagayan. <laughs> Nauutal ako mga kabisay. At sana ay iniingatan kayo ni Lord sa anumang mga kapahamakan. Alright, uh, panibagong araw, panibagong vlog mga kabisay, at panibago na namang kwento dito sa aking mga halaman na ngayon ay aking bibisitahin mga kabisay ngayong umaga. Time check is six six fifty naman yata. Dahil paglabas ko ay six ten, so siguro may limang <laughs> minuto na ako dito sa labas. So ayan mga kabisay, at pupuntahan natin yung aking halaman doon, yung bagong tanim kong ampalaya na ngayon mga kabisay ay aking uh, lalagyan ng abono. Maaga ako ngayong mag-aabono mga kabisay dahil mamaya may gagawin ako, so ipapakita ko na lang sa inyo mamaya. At ngayon mga kabisay ay maglalagay ako ng abono sa aking bagong tanim na ampalaya. At salamat nga pala sa nagbigay ng pambili ng binhi ko ng ampalaya. So di na natin banggitin. At sabi niya eh lihim lang daw. So ayan, at atin munang bisitahin ngayon at aabunuhan na. So nagpapasalamat ako kay Lord na hindi niya uh, pininsala or hindi na pinsala ang aking mga halaman. Pero nagka-damage, hindi nga lang na grabihan. So let's go. At yung aking ampalaya mga kabisay na lalagyan ng abono ngayon, halos ay litaw na yan sa tubig nung pagdaan ni Christine. So salamat sa Diyos at ngayon ay okay na. So let's go, ating tingnan mga kabisay at ating lalagyan ng abono. Alright. Ayan nga mga kabisay, at naandito na tayo sa aking mga halaman. Ayan siya, yung mga bagong tanim kong ampalaya mga kabisay. At ito ngayon ang lalagyan ko ng fertilizer or abono. At ang gagamitin ko ngayong abono mga kabisay ay forty-six zero zero ammonium na pangpalago sa aking mga halaman. At yun ay pangalawa na. Pangalawa ng pagkakataon na lalagyan ko ito ng abono mga kabisay. So let's go, ating tingnan mga kabisay. Ayan nga mga kabisay, medyo Mahahaba na sila, hindi ko pa nalalagyan ng pagapangan. Pero naka-ready na ang ating balag mga kabisay. Kailangan na lang ng pagapangan sa ating mga ampalaya. At ayan, sa awa ng Diyos ay malago na sila. Pero sa ngayon ay maglalagay ako ng pangalawang abono. Ano pa lang ito mga kabisay, seventeen days pa lang to sila. So thanks God naman na hindi sila na puruhan ng pagdaan ni Christine. At sa awa ng Diyos ay ayan, medyo okay na. At dito naman mga kabisay, yung una kong ampalaya na itinanim na konti rin lang ito, bali nasa eighty, uh, eighty puno. At ito ay two months na mga kabisay na nakatanim, at sa awa ng Diyos ay namumunga na rin. Pero pailan-ilan pa lang, at yung iba ay inilaglag pa nga ni Christine. At meron pa lang ditong ilang pirasong malalaki tulad na rin, meron ng isa din eh. At doon ay may ilang piraso na rin na palaki na. Ayan, merong isa dito. At din ay meron na tayong ilang nakikita na nakabitin. Ayan, sa awa ng Diyos. At medyo nasurvive yung ating ampalaya. Pero ito mga kabisay ay hindi pa ito ang uh, kuwan niya. Ito ay medyo lalago pa at magkakaroon pa ng maraming bunga. Medyo hindi nga lang ito yung uh, klase ng mga ampalaya na mga malalaki. Dahil ito ay mumurahin lang ito mga kabisay. <laughs> Bali, pinaglibangan ko lang tong maitanim dahil wala talaga akong choice na makabili ng quality uh, binhi. So nagpapasalamat ako sa nagbigay ng ating ipinambili ng quality binhi. Itong mga kabisay ay medyo quality ang binhi nito, at ito ay may pangalan ang variety nito ay Mestiza F one. At siguro medyo sipag-sipagan lang ang pag-aalaga dahil medyo may kamahalan yung kanyang uh, binhi. So let's go mga kabisay, at tayo ay mag-aabuno. At uh, andito yung aking tinimplang pang-abono mga kabisay. At akin ang dadagdagan ng tubig. Ayan, bali tatlo pa nitong idadagdag ko mga kabisay para maging sixteen liter. Dahil ito ay, ayan, eksaktong sixteen liters yan mga kabita, mga kabisay. <laughs> Ito ay eksaktong eksakto lang ditong ipanglalagay ko din. So siguro papakita ko na lang sa inyo mamaya mga kabisay pagtapos na ako makapag-abono dahil mahirap mag ano na ako lang mag-isa. Alright, abang-abang mga kabisay. Yun nga mga kabisay, natapos na tayong mag-abono at medyo naka-advance na tayo sa ating mga tanim. At mayroon na silang pangalawang apply ng fertilizer. Pero isang klase pa lang ang nagagamit kong fertilizer mga kabisay. Siguro mga pang-apat na paglalagay ko ay may halo na. At ayan, mayroon na namang music. So siguro abang-abangan nyo na lang mga kabisay ang mga susunod kong video dito sa aking mga uh, halaman. At mamaya meron tayong gagawin mga kabisay. Medyo abala ngayon ang inyong Tay Visay kaya medyo hirap makapag-video. Dahil tulad niyan ay nagpuputol ako ng kawayan mga kabisay. At dito ay may naputol na akong ilang piraso. Hindi ko na nga lang na ano kahapon at nagipit na ako sa oras. Pero mayroon pa akong mga kukunin mga kabisay na ando sa taas na yon na nakatumba. At ang nakuha ko pala ang ay pitong piraso mga kabisay. Ayan. At sa awa ng Diyos ay kaya maaga akong pumunta rito dahil hapon na akong nakaalis kagabi dito. Dahil tinaklas ko pa yung ibang mga sanga. Alright mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat dyan na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At mega mega love shout out nga pala kay Ila Cebuana na ngayon ay nagla-live. At mega love shout out din dyan kay uh, Sir Cha the Farmers, ang Magsasakang vlogger. Ay, ang gurong magsasaka pala ng Cebu nga Cebu. At kay Idol Aquaros ng Team Persian of Qatar. Mega mega love shout out dyan sa iyo bro. At ingat kayo dyan sa inyong mga pangingisda. At salamat sa suporta. At mega mega love shout out na sa lahat ng mga farmers. At hindi ko man mabanggit, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. At shout out din pala kay Jojo the Farmers. Okay yan luya mo bro. At ako mayroong konting luya din dito. At hangad ko rin paramihin para magaya din kita. <laughs> Alright. So, ayan, maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Mega mega love shout out na lang sa lahat nating mga kaibigan. Hindi ko man nabanggit, mega love shout out, at sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng Poong Maykapal at ligtas sa anumang kapahamakan. Alright mga kabisay, mega mega love shout out sa inyo. God bless us all and good morning or magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. God bless us. Bye bye.